Makita.
Hirap, wala na makita. Ingat sa daan. Ay! Oh, walang Diyo, wala na makita, oh. Woo, Diyos ko Lord. Ay. Diyos ko po. Yan po, kasalukuyan po tayo nasa biyahe ngayon. Kasalukuyan po tayo nasa biyahe. Ingat po tayo lahat. Ingat po tayo lahat sa biyahe. Talaga napaka lakas oh, ngayon.
Parang buhawi.
Go! Yeah! Oh!
Hindi ako pwede tumigil dito, baka tayo hindi makita.
Oh, hindi tayo makita dito. Mahirap, mahirap. Grabe ba?
Oh, may namamatak pa sa gitna.
Malaking bagay kung may camera tayo. Yan, yan po yan. May camera po tayo. Malaking bagay. Kita niyo ang diferensya? Yan po yan, oh. Kaya ingat po, ingat po ang lahat sa pagmamaneho. Dahan-dahan lang po at malandas po ang daan.